Sabi nga nila, ang gulay ay pampahaba ng buhay, pero ang totoo, hindi pa kami sumeldo. <laughs> Kaya magugulay muna ang manong nyo si Q. Tanim nga rin pala muna ako ng alugbati. Yung kakilala ko kasi nagtatanim lang ng sakit ng nakim. Paano niya yun aanihin? <laughs> Magtutuno sana ako ng tilapia, kaso nga lang agaraw-garaw naman siya. Eh natanggal ko naman na yung bagis daldalem at taasang niya. Apay kasta. Pero at the end of the day, nag-swimming na siya. <laughs> Tignan nyo naman nung kaloob ng kardero namin, oh, mas malaki pa sa etets mo. <laughs> Umay kay din tamangantay, oh. Bagong araw, bagong video na naman, manong nyo si Q muling nagbabalik. Today is Saturday, hindi rin Sunday, hindi rin Monday, at lalong-lalo na hindi payday. Kaya nga naman wala kaming no choice, wala kaming pag-asa at karapatan, hindi kami makabili ng masarap na ulam. Kaya ang ulam namin muna for today's video is ito. Mga gulay-gulay na tanim ng Alberto na sinikwat ko. <laughs> Gusto ko na nga rin palang magretiro sa pagiging pagsikwat-sikwat ko, kaya heto nagtanim muna ako ng alugbati. Yung kakilala ko kasi is nagtatanim din naman, kaso nga lang sakit tinakem lang. <laughs> Kaya ayon tuloy, nagmumukha siyang may alog, puro sila away at bati sa kapitbahay niyang mukhang kapri. <laughs> Okay, back to the topic na nga tayo. Magtutuno sana ako ng tilapia, kaso nga lang aggaraw-garaw pa siya kahit natanggal na yung asang puso't daldalem niya. Basta kumamati tao, oray may katong talalaem na agbiaglat ta. Ngem kaya't mo nga ta ituno da ka. No ituno kada iluto, never mind ngem no kanin apoy. <laughs> Kaya kaya tago na Joshua nila. <laughs> Nung maituno ko na nga pala yung tilapia, sunod ko na nga pala na next na iniluto ay yung bagas para naman lang sa ganun ay maging inapoy. At heto na nga, nagburburukbuk na siya. Nung mailuto ko na nga yung bagas at tuluyan na naging inapoy, ay i-transfer ko muna ito sa kabilang bangir. Kasi yung paglulutuan ko ng bagas na naging inapoy ay yun din ang paglulutuan ko ng dinengdeng. Nung mainit-init na nga yung tubig, gaya ko ang hotness ko. <laughs> Inilagay ko na nga rin pala yung lasuna na pagpatanggan ko na da, tapos inilagay ko na nga rin pala itong tilapia.
Ay, okay,
Naglagay na nga rin pala ako ng one hundred milligram na bagoong. At napansin ko nga, ang tatak nga pala nito is P G M, na ang ibig sabihin is para kay Manong Guard, o di ba? <laughs> Talaga bagik na ito. Nung nagburburukbuk na nga siya ay tinanggal ko muna itong mga sebo-sebo niya kasi ganito naman yung napapanood ko kaya tinulad ko. <laughs> At sinod ko na nga rin pala na impisok itong may kaba ng kaunti, kabatiti. <laughs> Tapos sunod ko na nga rin palang impisok yung dahon ng saluyot. Ewan ko ba kung bakit saluyot yung pangalan nito sa inyo ba? Anong tawag nyo dito sa dahon na to? Pa-comment nga sa baba. At ma-amaze ka talaga sa takkob ng aming kardero, pati yung rupa mo kaya nitong takkuban. <laughs> Naglagay na nga rin pala ako ng Maggi, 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 mas masarap ako kesa sa'yo. <laughs> Tapos inilagay ko na nga rin pala itong dahon ng alugbati, gaya nyo ng jowa mong may alog na puro kayo away at bati. <laughs> At ang last nga pala na panghuli ay itong dahon ng paria. Ito talaga ang last na inilalagay para nang sa ganun ay hindi maging mapait ang lahat ng nasa kanyang lawlaw. Okay lang naman ang magkaroon ng kaunting bitterness, pero kung sobra na, yan na yung tinatawag nilang sickness. <laughs> Inyapay nga ron, nakaluto tayo, mangan tayo manain, nalakas standby, no biga manunain. I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs> Hi!